Tira Brigada! Brigada!
At eto na nga, Brigada Gabs, eh, napag-usapan natin yung courtesy resignation sa mga miyembro ng cabinet ng administrasyon.
Mhm.
Abay, nagulat yung mga sektor ng mga nasa negosyo, Brigada Gabs. Ang uh, Philippine Chamber of Commerce and Industry, abay, nagulat sa naging aksyon ng gobyerno.
Mm.
Abay, ngayon alamin naman natin ang uh, reaksyon naman na mga kabrigada ng uh, E C O P, ng grupong uh, E C O P ng mga employers dito po sa Pilipinas. Nasa linya po nating telepono ang president po, mga kabrigada, ng E C O P, si uh, Sir, Sir uh, Sergio Luis Ortiz. Uh, Sir Serge, magandang umaga po sa inyo.
Ay, magandang umaga sa inyo, Abner at Gab, at uh, sa ating mga tagapakinig.
Aha. Oo, eh, unang-una po, Sir Serge, ano bang nakikita po ninyo dito sa naging hakbang, bold move on the part ni Pangulong Marcos?
Mhm.
Ito pong uh, paghingi ng courtesy resignation sa mga matataas na opisyal. May napapanaag po ba kayong hindi maganda at magandang mangyayari dito sa mga hakbang na ito, Sir Serge?
Well, actually, uh, kung may mga gustong palitan talaga siya, eh, maganda yung ginawa niyang lahat courtesy resignation.
Mm.
Hmm.
Kasi mas humane yan. Kasi napakahirap naman yung isang cabinet member ka, bigla ka na lang tatanggalin.
Aha.
Hmm.
Uh, yung iba, ano, eh, eh yan, maganda yan.
Mm.
Uh, ala namang madidisrupt sa serbisyo,
Mm.
Hmm.
hindi wala namang pinapalit, eh, tuloy-tuloy yung serbisyo nyo.
Hmm.
Kaya lang, mas maganda yung pakinggan para sa pamilya rin ng mga sekretary na ano, nagtatrabaho ng mabuti, bigla na lang dahil sa mga issue at hand, mapapalitan siya, bigla na lang siyang ano, mapapag-usapan pa.
Mm.
Hmm.
Mm.
Eh, maganda na yan, lahat courtesy resignation at i- yung papalitan, mapalitan, yung hindi papalitan, eh, tuloy-tuloy naman ang serbisyo.
Mhm.
Oho.
Opo. Eh, pero hmm, sige po.
Uh, kaya lang, uh, sinasabi nga lang namin, eh, bakit naging collateral damage itong kabinete?
Hmm.
Mm.
Hmm.
Eh, samantalang ang, ang issue sa election eh, political mostly. Ano?
Mm.
Mm.
Of course, mayroong mga political issue rin sa kabinete.
Hmm.
Pero, kaya halimbawa nung uh, economic managers,
Aha.
Hmm.
under kay eh, Secretary Frederico, eh, um, kami, masisiyahan kami sa performance nila.
Oo.
Mm.
Hmm.
Uh, magugulat kami kung may papalitan dyan.
Hmm.
Uh, kasama na rin yan yung ano, palagay ko pati yung sa labor, nagre-report na rin yata rin sa economic managers sa Indole.
Hmm.
Mm.
Eh, nasasayahan kami lahat doon sa serbisyo nila.
Hmm.
Eh, sana wag, wag, wag galawin yon dahil even foreign investors will be uh, affected pagka ginalaw mo yung economic managers kasi they're doing well. Yung mga political aspect naman, eh yun siguro pagtuunan dahil yun naman na naka, nakabagsak sa ano eh, hindi naman issue related yung sa economy yung ano yung ano binoto uh, resulta ng eleksyon eh.
Mm.
Hmm.
Mostly sa mga policies sa sa peace and order,
Mm.
Mm-hmm.
policy niya sa West Philippine Sea, uh, policy niya sa sa ika nga, yung mga yung mga issue sa mga budgeting, ganyan eh.
Mm.
Eh yan, legislature yan, di naman sa cabinet yan eh.
Mm-hmm. Ayun na nga. Eh dahil nabanggit na nga rin nyo, Sir Sergio, yun sana yung susunod ko itatanong eh. Ah, doon sa mga, kumbaga ba, investor confidence, ika nga. Kasi kasama ho yung economic team dito po sa mga pinag-resign, eh sila yung mga humaharap doon sa mga uh, investors sa ibang bansa. Eh maliban po doon sa ano, sa mga posibleng pangamba ng mga investors dito po sa ating uh, general economy, ano po yung mga magiging epekto ho kaya nito sa palagay ho ninyo, Sir Sergio?
Ah, wala. Yan, yan, ano, eh, ginagawa naman sa ibang bayan yan pagka maglilinis na ano, magpapalit.
Mm.
Mm.
Mm-mm.
Uh, courtesy resignation lahat.
Mm.
Kahit sa mga departamento, kung minsan, eh, courtesy resignation lang pag may dumating na bagong, bagong ano, tapos eh, i-appoint yung mga mag- magaling na ano.
Mm.
Pero alam mo, sa investment kasi, uh, pagka kumisa sumasama kami sa presidente, uh, naghihikayat na investment abroad, ano, ang mga issue na lumalabas dito, yung mga policy nga na erratic, uh, among others yan, yung uh, palit-palitan mo yung, yung mga taong ano,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
uh, tapos yung red tape, eka, mabuti na nga lang na itayo natin yung ARTA, naging ano, eh, malaki na itutulong pagtatanggal ng red tape.
Mm.
Uh, pangatlo, yun ang ano, yung mga iskandalo na nangyayari, yung, uh, yung uh, uh, halimbawa, yung masyado nakarating sa abroad yung mga issue rin sa mga budget na yan, yung
Aha.
Mm.
mga ano. Uh, tapos nadagdagan pa ng kidnapping, di ba? Alam naman niyo, no?
Oo.
Uh, na, eh, kaya din sa Asia, eh, kulera tayo sa investment.
Mm.
Despite of the fact, maganda naman yung performance natin ng economy natin,
Mm.
Mm-hmm.
despite of the fact, eh, natatakot sila sa atin dahil may political instability pa sila sinasabi na eh, tayo nakikipag-away sa China ngayon, tayo lang naman ang nakikipag-away <laughs> sa rehiyon natin.
Mm.
Mm.
Mm-hmm.
Uh, eh, eh, yun ang isang malaking problema. So pag namimili investor, eh, alam mo, marami, marami sinasara mga kumpanya dahil sa mga tariff na yan sa China, lumilipat.
Mm. Mm-hmm.
Alam, pumupunta sa atin.
Mm.
Kahuli-hulihan tayo, kulela tayo.
Mm-hmm.
Pinupuntahan na Vietnam, Indonesia, Thailand, uh, even Cambodia.
Mm.
Tayo eh, hindi, hindi lang malaman kung ano gagawin natin.
Yung priority. Mm-hmm.
Mm.
Uh,
Opo. Eh, nabanggit po ninyo, Sir Serge, na so far masaya naman po kayo sa naging performance ng mga economic managers.
so,
That as far as the person sitting in the position. Pero what about yung policy na binigay or sinusunod ng mga current managers, economic managers ng Marcos administration? Kayo pa ba'y kontento and somehow may mga imumungkahi pa po ba kayo na dapat baguhin doon sa mga sinusunod na mga palisiya po?
Ah, marami kami minumungkahi, even nga rin sa mga batas na ano, mayroong mga hindi napapagtuunan ng pansin. Pero mostly, ang problema namin sa budgeting
Mm. Mm.
Mm.
uh, ng, ng ano, kaya halimbawa, uh, yung tayo, yung, uh, ba, yung meron tayong uh, Magna Carta for M S M E, ano?
Mm.
Mm.
Na para sana matulungan yung mga ano, dahil ang M S M E natin, ninety-nine percent na ano, M S M E ng ating ekonomiya.
Mm.
Eh, tapos ninety percent doon, micro. Ha?
Mm.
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 Pero lahat yan, eh, kaysa kabinete, kaysa ano, they talk about eh, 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 susuporta ng S M E, pero lip service, uh, pagdating sa budget, wala.
Mm.
Mm.
Uh, alam mo, yung, uh, yung huli ko nakita ang figure, two thousand nineteen yata yun, no, yung bago mag-COVID, ang, ang pinautang natin, we are the most underbanked M S M E in, in the whole of Asia.
Mm. Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm.
Ang pinautang natin sa M S M E natin, no, eleven billion dollars.
Mm.
Mm.
Alam mo kung magkano pinautang ng Thailand?
Oh.
one hundred ninety billion dollars. And
Mm.
Mm.
that is why yung M S M E nila matatag.
Mm.
Mm.
Tayo, mga M S M E natin eh, papalit-palit. Meron magsasara, meron papalit, babadating.
Mm.
Hindi, hindi, ano, kaya yung job creation natin, dapat backbone na industry natin yung M S M E. Eh, hindi eh.
Mm.
Uh, sixty-five percent na employment nandun, pero ang contribution sa ekonomiya, thirty percent. Ano? Uh, yung ilang percent tayo nagko-contribute tong nung seventy percent sa ekonomiya. Eh dap- dapat sana, yan ang palakasin
Mm-hmm.
Mm.
natin. Napakahilig natin nagbibigay ng ayuda.
Mm.
Eh, eh kung ang tutulungan natin M S M E, they will create jobs. Hindi na tayo kailangan magbigay ng ayuda masyado.
Mm.
Mm.
Aha.
Okay.
Pero ano naman po ang tingin po ninyo? Eh, napag-uusapan po natin yung mga inaalis na mga opisyal ng gobyerno. Eh, may mga departamento po na tinatanggal at papalitan. Halimbawa yung NEDA, papalitan po ng DepDev, itong Department of Economy, Planning and Development. Ano pong tingin po ninyo sa ganitong palisiya ng administrasyon na may, uh, sa tingin nila, may mga ahensya na mukhang hindi na po relevant, responsive sa uh, kasalukuyang problema at may ilalabas na naman na bago mga departamento?
Actually, yung yung NEDA kasi, hindi departamento ang trato natin noon eh.
Aha.
Mm.
Ginawa lang departamento, pero parang yung, yung budget, pareho rin, pareho rin yung
Mm.
Mm.
tao. Maganda naman ang performance niya.
Mm.
Uh, uh, tongue tongue twister nga lang yung pangalan. Ano, Dep, ano, ano yung pangalan
DepDev.
Dep Dev.
bago eh?
Oh.
DepDev.
Uh,
Ah.
<laughs>
<laughs> that, that, uh, pero pero yun din yun, NEDA rin yun.
Mm. Mm.
Mm.
Uh, ala, alang masyadong ano ron, alang masyadong uh, change doon.
Mas nilakihan lang yung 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 organisasyon.
At uh, at happy at happy at happy kami sa performance ng NEDA.
Mm.
Ah, okay.
Ah, okay.
Happy kami sa performance ng NEDA.
Okay. Eh dito naman tayo, Sir Sergio, dun sa usapin ng ano, sa mga secretaries. Halimbawa man na ano, halimbawa man na may mga tinanggap na courtesy resignations at papalitan na ho sila itong mga gabinete na ito. Ah, kayo ho dyan sa E C O P, ano ho ba mga katangian ng uh, mga secretaries ang hinahanap ho ng ating mga employer?
Mm.
O kaya naman, ano yung mga panawagan ninyo sakali man na may mga uh, mapalitang mga secretaries?
Eh, ang inaano lang natin, eh, pare-pareho lang ba siguro tayo gusto, basta yung those are uh, number one, yung honest people uh,
Mm.
Mm.
and that they really are uh, committed to work. You know? Yung, uh, yung wala yung mga conflict of interest na yan.
Mm.
Ano?
Mm.
Uh, mabawasan sana yung mga politiko riyan. Uh, oo.
Mm. Okay. Eh, mga panawagan ho natin siguro na, uh, kumbaga ba, pagtutok nila dito sa labor, sa ekonomiya ho ng bansa. Meron ba tayong mga ganun mula ho sa inyong uh, grupo, Sir Sergio?
Ah, oo, meron. Meron, meron naman time by time, lalo na kung bisa nagkakaroon tayo ng Philippine Business Conference, ano,
Mm.
Mm.
lumalabas na yung mga resolution ng mga ano, kung ano mga kailangan tutukan, binibigay natin sa Malacanang yun.
Mm-hmm.
Uh, maganda naman ang batting average namin sa
Mm.
Mm.
mga rekomendasyon. Uh.
Mm-hmm. Okay.
Okay.
Sige. Eh, with that, uh, Sir Sergio, maraming maraming salamat po sa mga insights ho ninyo na shinare sa amin ngayong umaga. Maraming salamat po at mabuhay po kayo sa E C O P.
Ay, maraming salamat sa iyo, Abner at uh, Gab.
Thank you po. Salamat po.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Drive Max Coffee. Ligayang tuloy-tuloy.